Arestado ang isang babae sa lungsod ng Taguig sa isinagawang one-time big-time operation sa Oplan Galugad ng miyembro ng Substation eight ng Taguig Police Station. Nagsagawa ng anti-criminality operation ng mga naturang pulis sa kahabaan Road two, Barangay North Daang Hari, Taguig City at naaktuhan ang babaeng sospek na nakilalang si Jelly Omar E. Gonzaga, forty-five years old, sa pag-iingat ng ipinagbabawal na droga. Nakumpiska sa naturang sospek ang tatlong plastic sachet ng hininalang shabu na may timbang na fourteen point eight grams na may market value na one hundred thousand six hundred forty pesos. Matapos maaresto, agad na dinala ang babaeng sospek sa I D M S section ng Taguig City Police Station upang harapin ang kasong isasampa sa sospek sa paglabag sa Section eleven Article two ng Republic Act ninety-one sixty-five o paglabag sa Dangerous Drugs Act of two thousand two. Ang naturang hakbang ay bahagi ng programang SAFE N C R P O ni Police Major General Jonnel Estomo at SAFE S P D sa pangunguna naman ni Police Brigadier General Kirby John Brion Quap. Ako si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.